Kumusta mga kaibigan, ako ang iyong kaibigan na si Manoj mula sa Paras Adenium. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang halaman na ang pangalan ay Halaman ng halaman ng Madhunashini. Ang video ngayon ay batay sa halaman ng Madhunashini. Dito ay sasabihin namin sa iyo kung paano ka makakapagtanim halaman ng Madhunashini sa bahay at kung paano makakuha ng kagandahan sa iyong hardin mula dito. Bago simulan ang video, hinihiling sa iyo na kung nagustuhan mo ang aming video ay dapat kang mag-subscribe sa aming channel at i-set ang bell icon sa lahat upang ang abiso ng aming iba pang mga paparating na video ay unang makarating sa iyo pati na rin ang video. I-like at i-comment at sabihin sa amin kung paano mo nagustuhan ang aming video. Kaya simulan natin ang video sa kumpletong pagpapakilala at pangangalaga ng Madhunashini plant. Ang Madhunashini ay isang perennial woody vine na katutubong sa Asia, Africa, at Australia. Ito ay ginamit sa Ayurvedic na gamot. Botanical name, Gymnema sylvestre. Karaniwang pangalan, Gurmar, Gymnema, Australian Cowplant, at Periploca of the Woods, Madhunashini. Ang karaniwang mga pangalang Gurmar at Madhunashini ay nangangahulugang sugar destroyer. Ang halaman ay may ugali sa pag-akyat. Ang mga dahon ay pinahabang hugis na hugis na may malambot na buhok sa itaas na ibabaw. Ang halaman ay gumagawa ng maliit, dilaw na inflorescence sa buong taon. Ang mga dahon at mga extract ng dahon ay naglalaman ng gymnemic acid na nakikipag-ugnayan sa mga reseptor ng panlasa sa dila at pansamantalang pinipigilan ang lasa ng tamis. Halaman ng Madhunashini. Mga gamit ng halamang Madhunashini. Isa, tumulong na mabawasan ang pananabik sa asukal. Ang gymnemic acid, ang pangunahing aktibong elemento sa halaman, ay gumagana upang mabawasan ang tamis. Pinipigilan ng gymnemic acid ang mga sugar receptor sa iyong panlasa kung kakainin bago ang isang matamis na pagkain o inumin. Ginagawa nitong hindi gaanong kaakit-akit ang matamis na pagkain. Dalawa, ibaba ang antas ng asukal sa dugo. Ang Madhunashini ay itinuturing na may mga anti-diabetic na katangian. Maaari nitong i-block ang mga reseptor sa iyong bituka, kaya binabawasan ang pagsipsip ng asukal at pagbaba ng iyong mga antas ng asukal sa dugo pagkatapos kumain. Tatlo, palakihin ang produksyon ng insulin. Ang Madhunashini ay tumutulong sa pagpapasigla ng produksyon ng insulin sa pancreas, na nagtataguyod ng muling paglaki ng mga selulang gumagawa ng insulin. Makakatulong ito na bawasan ang iyong mga antas ng asukal sa dugo. Apat, bawasan ang panganib sa sakit sa puso. Iminumungkahi ng pananaliksik na maaaring bawasan ng Madhunashini ang mga antas ng masamang cholesterol at triglycerides, na makakatulong na mabawasan ang panganib na magkaroon ng sakit sa puso. 5. Tumulong sa pagbaba ng timbang.
Maaaring bawasan ng Madhunashini ang iyong pananabik para sa matamis na pagkain sa pamamagitan ng pagharang sa mga sweet receptor sa iyong panlasa, na humahantong sa mas mababang pagkonsumo ng kalori. Ang pagpapanatiling pare-pareho ang calorie deficit ay maaaring humantong sa pagbaba ng timbang. 6. Tumutulong na bawasan ang pamamaga. Ang Madhunashini ay naglalaman ng mga tanin at saponin na may mga anti-inflammatory properties at maaaring makatulong na mabawasan ang pamamaga. Paano palaguin ang halaman ng Madhunashini? Lupa. Lumalaki ang Madhunashini sa iba't ibang lupa sa iba't ibang lokalidad. Ang sandy loam o itim na lupa ay mainam para sa paglaki nito. Ang lupa ay dapat magkaroon ng magandang drainage at mayaman sa organikong bagay. Lokasyon. Mas gusto ng Madhunashini ang maaraw sa bahagyang malilim na lokasyon. Maaari din silang lumaki sa mga tuyong lugar. Pagdidilig. Ang halaman ay sensitibo sa pagloob ng tubig. Kaya diligan ang halaman pagkatapos suriin ang moisture content sa lupa. Pagpapalaganap. Ang halaman ay maaaring paramihin alinman sa mga buto o sa pamamagitan ng mga pinagputulan ng tangkay. Mga pataba. Magdagdag ng may sapat na edad na pataba sa panahon ng lumalagong yugto ng halaman. Maaari ka ring maglagay ng well-balanced inorganic fertilizer. Mga peste at sakit. Ang mga thrips at mites ay ang mahahalagang insekto na naobserbahan. Ang powdery mildew at leaf spot ay ang mga pangunahing sakit. Kung makakita ka ng anumang infestation sa halaman, maglagay ng mga organikong pestisidyo upang maiwasan ang pagkalat ng sakit. Pag-aani. Ang mga dahon na humigit kumulang 30, 40 araw ang gulang ay maaaring mabunot para magamit. Maaari mong imbak ang mga dahon sa mga polythene bag pagkatapos matuyo sa lilim. Kaya ngayon dapat ay naunawaan mo kung paano palaguin ang halaman ng Madhunashini sa bahay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring ibahagi ito. Manatiling konektado para sa impormasyon tungkol sa iba pang mga halaman. Isaisip lamang ang ilang maliliit na bagay na ito, ang iyong halaman ay palaging magpapaganda ng kagandahan ng iyong bahay at magbibigay din sa iyo ng kapaki-pakinabang at dalisay na hangin. Ito na ang katapusan ng video ngayon, magkita-kita tayo sa isa pang video para pag-usapan ang pag-aalaga ng ibang halaman. Till then, bye friends, happy gardening!